Abe. Ay, oh.
Ay,
Wow.
kasta lang.
Baha din ti pagmulaan ti pagay. Dito ti epekto na tatan ade ti kwan.
Awanan na
No, pewan matimula na nga pagay daus. Sa kabukiran, si Dura ay gumala. Bisitahin natin ang ating mga tanim, Madlang World. Pagkatapos ng ilang linggong ulan, siguro may mga bunga na. Abasi mo tidanom niya karayan? What a beautiful view. Mahangin. Our island. Mahanging morning, Madlang World. Andito tayo sa ating palayan. Sitting our plants cacao. Yan. Buhay na buhay sila. Tanggalan natin ng lanot. Third. Fourth. Bilis ng mga ano ah. Wild roots ah. Tumubo sa paligid niya. Yan ang sisira. Kaya tanggalin natin. Our six. Bilis ng pagtubo ng damo ah. Kailangan natin tanggalin yung mga damo para hindi siyang sisira sa ating tanim. Thank you, Lord. Buhay na buhay ang ating mga tanim. Yan. Dito sa harapan. Nagmaya mo tita, darda si ka? Ada na ko tibakat ta? Ada mo pops tibaka di ba? Kada nagko tibaka jay. Lintas mo tita, darda kita kasi ah. Ay, dikin nan tibaka. Di pa mo dakkel sayang nara deti nyo. Ay, oh. Nara deti ko deta, mulabe. Deti talo nga nagsisaro no nakagati, nakatibaka. So far, buhay naman yung mga naitanim natin. Madlang World, thank you Lord. Kaya lang, may lima na hindi na ano, kinain ng baka. Di baka ti karuba tayo, imbulos na, ayan. Kahit alam na may mga tanim, imbulos na di baka da, imay dito yun, kinan na di mulan, ayan. Pinagdaanan ti baka.
So far, thank you Lord. Buhay na buhay ang mga tanim ko. Yun lang. May lima lang na kinain ng baka. Ang taniman ng inyong Gracia Dora at San Antonio Bangued. Mga tinanim natin dito, sari-saring fruit trees, um, adda kape, guyabano, rambutan, mangga, adda rin molave, conara. Uh, let's do good things that protect the Mother Earth, Madlang World. Protecting the Mother Earth now, saving the next generations. Ayan, hanapin lang muna natin yung mga tanim natin na nasira ng baka. Awan pati mulak ititinga-tinga na ito eh. Kapitbahay kasi natin. Ayan.
Katanda nita ka na? Whistle na wala ano.
Ayan. Second banana to be planted for today. Kasama natin ang ating driver. Third banana for today. The rain is there na, my dear. Bilis! Na naman, Madlang World. Kaya maglinong tayo sa ilalim ng saging. Ayan. Ayan. Tinib ba ni Ricky tayo? Ayan.
Sabi nga lang, hindi may saan ka mo, hindi may sama tawa.
Patigilin lang muna natin yung ulan. May maysa? Mano, iya, hindi kayo nakakatabo ngayon. Tapos na tayong magtanim. Bless them, Lord. Sana lahat sila mag-survive.
Kibi naman, may kalis!
Nakapatang yung harot.
Ah, ah, nawan day di tao nga concern.
Oo, nagbaying nga kwan. Washing center yung kalsada. Hello, kaya pabalas yung kita. Ganyan ang tubig baha, Madlang World.
Ada Jason.
Tuloy-tuloy ang ulan. Oh. Mm.
Adon!
Oo, nagbaying nga kwan. Washing center yung kalsada. Hello, kaya pabalas yung kita. Ganyan ang tubig baha, Madlang World.
Ada Jason.
Tuloy-tuloy ang ulan. Oh. Mm.
Adon!
Oo, nagbaying nga kwan. Washing center yung kalsada. Hello, kaya pabalas yung kita. Ganyan ang tubig baha, Madlang World.
Ada Jason.
Tuloy-tuloy ang ulan. Oh. Mm.
Adon!
<laughs>
Dapat
La, sige, padigos ka mat. Okay, go, T V. Yan, baba tayo Madlang World at dahil, ay, libre ang car wash natin sa kalsada. Oh. May libreng car wash. Yan. May libreng car, may libreng car wash dito sa kalsada, Madlang World. Yan. Ganyan kalalim ang ating tubig baha. Kalahati ng ating buta. Ay, baka lumapang kita na nagadat Kalsada dati Madlang World, ah, kalsada. Grabe niyo. Hindi ko mo sa samon. Eh, sa tiko na na. Logan na kanumot si. Logan na kanumot si. Kana na di ka. Agbibisin. <laughs> Let's go, Madlang World. Tapos na ang ating car wash. Ayan. Never mind the weather. Yan. Rice fields at San Antonio. Danom-danom amin dito na niya.
May tipo na ako ano di ba dito sa
Sa kabukiran.
Ang samo nga pa nagpanirigi ito.